Patay. Ayun, magandang araw ulit sa inyo, mga ka-hunting. Nandito na naman po tayo sa ating site. Sobrang tagal natin hindi nakapag-hunting. Ayan, mga nakatanim na yung mga spot natin dito. Halos lahat nataniman na. Bale, dyan tayo pwesto sa mga nyug na yan. Ayun, yung dalawang nyug na yan. Natatambangan natin yun. Doon na lang muna tayo pwesto. Siguradong doon sila nag-aabang. Doon sila tatambay. Tapos bababa na lang sila doon sa kakainan nila. Bale, matagal tayo hindi nakapag-hunting kasi wala tayong bala. Naubusan tayo. Ito, may apat lang na natira. Astro pellet ang gamit natin. Bale, kararating lang nung in-order kasi natin. Galing pa ito ng Shopee. Ayun, nakararating kanina. Tapos dito na natin i-unboxing. Ito. Kararating niya kanina. Ay, tatry na rin natin kung maganda yung tama. Dalawa kasing klase yung Astro natin. May isang makapal, saka isang may manipis. Subukan natin kung ano yung dumating sa atin. Kaya ito kasing dati natin, makapal. Nabili natin dun sa hardware lang. Bilihan natin dyan. Sige mga ka-hunting, pupunta na tayo dun sa spot natin. Stay tuned lang. Ay, yung gamit pala natin, yung dati. Yung Rogans natin. Ayun, sige po mga ka-hunting. Stay tuned lang. Maka-jackpot sana. Buena mano, mga ka-hunting. Ayos na tayo.
Hindi na puruan mga ka-hunting. Tirahin ulit natin. Ayos. Ayun mga ka-hunting, bali nakadalawa na tayo. Dalawang spotted. Bali naiputok natin yung tatlong bala natin. Yung apat kanina, may isa pa. Pero unboxing na natin itong na-order natin sa Shopee. Subukan natin kung maganda ito sa ating barrel. Balot na balot. Dalawang box. Dalawang box mga ka-hunting. Tingnan natin kung makapal ba o manipis yung skirt niya. Ayun. Makapal.
Makapal yung skirt niya, mga ka-hunting. Ayos. Subukan natin kung ayos sa ating barrel. Legit. Sana makarami to. Na-order natin to kay Tiana Nairda AG and Accessories. Yun, doon natin na-order. San Mateo, Gitnang Bayan, Poblacion. Ayun, sige mga ka-hunting, stay tuned lang. Baka may dumapo na. Sige, tambang ulit tayo. Ayun ang mga ka-hunting, ha. Bali uwi na tayo. Wala na tayong padapo. Sayang, iba yung napwestuhan natin kasi. Yung dating spot natin dun sana, yung kahoy na maliit. Doon pala sila dumadapo. Sayang. Hindi na tayo lumipat kasi bitin na rin yung oras natin eh. Bali nakalimang piraso lang tayo dito. Madalang yung dapo. Ayaw nilang dumapo dito sa tubigan. Dalawang spotted. Saka ito na yung iba. Nakalima rin tayo. Okay na rin. Bawian natin sa susunod. So, ganun lang. Maraming salamat ulit sa inyo, mga ka-hunting. Uwi na rin ako. Mamaya-maya lalabas na rin ako, tapos uwi na. Sige mga ka-hunting. Next time na lang po ulit. Ayun, maraming salamat sa inyo.